Meron ako sa inyong tuturo na napakasarap na siopao at sobrang mura pa.
Hindi totoo yan. Bola lang yan.
Oh, dito mga boss, oh. Yan. Alam niyo ba, dito matatagpuan ang isa sa masarap na siopao. Tapos murang-mura pa mga boss.
Pwede na!
Ayan, oh. Ha? Original E M M Siopao. Bili tayo siyempre. Ah, boss, magkano siopao dito, no? Special asado po. <laughs> No? Yung ten Ebs. Dalawa pong ano, ay tatlong asado. Oh, twenty lang. Hmm. Special bola-bola, special mix, twenty pesos. May chocolate din yan. Apa. Tsaka ano, forty-eight yung ano, no, siomai. May siomai na? Wala pa yan? Pwede ba magpadagdag ng isang sauce pa? Salamat. So, kahit magpadagdag kayo ng sauce yan, no? Tignan yung lalaki, oh. twenty pesos.